Ito guys, oh, salain ko. Kasi juice lang ang need ko dito. Ito na guys. Ito guys, hindi ko itatapon kasi ito. Kasi isasama ko pa siya sa ano, pag-blend ko ng, halimbawa maggawa ko ng smoothie, pwede ko siya pa isama. Kasi sayang. Meron pa yan siyang ano, pwede pa yan siya magamit. Ayan guys, oh. Ayan. Then, i-transfer ko to siya dito. Ayan guys, di ba? Ang dami na juice. Madami pa siya. So, meron pa ako. Madami pa. Naghugas ako ng kamay guys, ha. Dami na. Kita nyo guys? Yan, juice. Grabe, ang tapang niyan. Mahubog ka. Pag celery lang ang inumin mo, ganito lang. Konti lang iniinom ko kasi mahubog. Nakakahubog. Ayan guys. Yung pinigaan ko, hindi ko itatapon kasi sayang. Mahal. 30 riyal. So, 30 riyal, i-convert mo to peso is abot na siya ng 300 plus. 300 plus o more than 400, mga ganyan. Mahal. Diyos ko. Sabagay, hindi naman kami nagagasto. Pinabili lang naman. Pero kahit na. Diba? Ang dami. Mapuno siguro to. Last na. Yan, last na. Simutin natin kasi sayang.
Guys, ang daming benefits nito, yung celery. Ano ko dito. Hapit na gyud day. Hapit na gyud siya mapuno. Tapos ito yung pinigaan ko. Yan, gagamitin ko pa yan sa smoothie ko. Sayang. Mahal ang celery. Tapos, ito na guys. Ito na guys yung celery juice. Ano to? Celery stalk or celery sleeve. O ginger, lemon, cucumber, and green apple. Then honey. Yan. Pang detox to guys. Grabe. Dami tong benefits. Yung mga hinalo ko. Dami ko. Ano siya? Epekto sa akin is araw-araw ako nakakapoops. Tas maano siya sa paggabi mo siya inumin is maganda yung tulog mo. Ang iniinom ko is konti lang. Konti. Konti lang. Yung mug ko na puti is parang hindi siya magkalahati kasi matapang siya guys. Nakakahubog. Nakakahubog to guys. Ayan akong juice yan.